Welcome to A I Zone, ang iyong gabay sa paggamit ng ChatGPT, Tagalog version. Bakit ginawa ang A I Zone? Hello, ako si Geoffrey, at simula nang madiskubre ko ang A I at ChatGPT, naisip kong gumawa ng paraan para maituro ito sa mas marami nating kababayan. Ginawa ko ang A I Zone para maging simpleng lugar kung saan kahit sino ay pwedeng matuto ng teknolohiya at A I. Nang una kong marinig ang ChatGPT, nagulat ako. Pwede pala akong magtanong tungkol sa kahit ano, mula sa paggawa ng script, pagsagot sa tanong, hanggang paggabay sa mga bagay na di ko alam. Kaya gusto ko rin ibahagi sa inyo kung paano ito gamitin ng tama at sulit. Una, puntahan mo ang Play Store. Type mo, ChatGPT. Hanapin yung logo na bilog at kulay puti, i-download at i-install. Pagkatapos, pindutin ang Open. Mag-sign in gamit ang Google account mo. Siguraduhin tugma ang pangalan at birthday sa iyong account. Ayan, ready ka nang gamitin ang ChatGPT. Subukan natin. Halimbawa, itanong natin, ChatGPT, gumawa ka nga ng simpleng birthday message. Ito ang sagot niya. Pwede rin natin gamitin para gumawa ng video script tulad ng ginagawa ko ngayon. Kaya kung mahilig ka gumawa ng content, homework, o simpleng research, malaking tulong ang ChatGPT. Dito sa A I Zone, hindi lang tungkol sa ChatGPT ang matututunan mo. Pati tips kung paano magamit ang A I sa pang-araw-araw, sa school, trabaho, at kahit sa negosyo. Gusto kong maging parte ka ng ating lumalaking community. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para update ka sa mga susunod na tutorials dito sa A I Zone. Kita-kits tayo sa next video.